Hi everyone. So naa diay ta diri dapit sa basakan. So tan-aw ninyo ang humay, guys. Green kaayo. So diri ta mag-vlog, diri ta maggama og content kay mingaw. Naay sanggutan diri, guys. Ato ning tangkuon. So naay daghang bunga sa lubi diay diri ah, oh. Naay butong. Nara oh. Magagmay kay siya kuan, bunga. So lami kay diri tambay-tambayan kay mingaw kaayo. So nindot kayo ang kuan diri ah, guys. Oh. Ang kahumayan. Ubos ni sa amoa, guys. Pero dili ni among basakan, wa man may basakan. Nagvideo-video ra ko diri ah. Para na lang kay content, guys. Charot. <laughs> So kanang di ta kahuna-huna og content bitaw, no. Unsa ato i-content karong adlaw? Kanang maghuna-huna tag unsay content. Suroy-suroy lang ta, guys, makahimo ra lagi tag istorya, kagama ta og video. So naa ko diri. Ay daghang lubi diri ah, is dwarf. Mugbo kay siya, guys. Kan kay siya bunga. Gagmay lang yang bunga. So sa una mangawat ko diri og kanang butong. Makatkat pa man ni nako pero daghan siya bunga, guys, oh. Na. Tanawa. Na. Mangawat ko diri kuan. <laughs> Na guys, oh, duol ra kaayo. Gihimo man ni nila og kuan, sanggutan. So naa diri oh. Hala, mubo ra siya kaayo. Kasabaan tas tag-iya ani. Nara oh, pwede ra kabuton. Na, gamay kuan lang gyud siya. Diri ko sa una, guys. Magkuan ko, mangahoy ko diri. Naa gani daghang kahoy diri ah. Mangahoy ko diri, manguha og palwa, kanang palwa naay kanang takong. Diri mangahoy ko diri ah, guys. <laughs> Naay tawo dito sa unahan. So nindot kay ang view diri ah. Kaning sa humay ba oh. So look at. Green kaayo. Lami jud kaayo siya diri tambay-tambayan. Kay fresh kaayo ang hangin. Walang katao-tao, ako ra diri ah. Lami ta ng butong oh. Lo, lami manguha og butong.
Tara oh. Balikan ra nako ni guys akong katkaton ning butong. <laughs> So mao ra to guys for today's video.